Mapagpalang araw, mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Konti lang nga po pala yung pinamili natin ngayon pero nagtagal po tayo sa palengke dahil sa sobrang haba po ng pila sa nagbebenta po ng pabalat ng lumpia. At pagka-uwi po natin ay agad ko pong binuksan po yan kasi po ay mainit siya para mawala po yung init at agad po mahimay ni Apong Tess yung biyanan ko po. So ayan na yan po si Kamatanaw naniningil ng aguman, char! At nung napayangyang ko na po yung pabalat ng lumpia, napayangyang, ayan, yung request naman po ng ating birthday girl na fried chicken, yung ating inasikaso, yan po yung uulamin natin ngayong lunch. Nilinis ko po muna yan ng mabuti. Bale, pinahiwa ko na po yan sa palengke para hindi na tayo maghiwa sa bahay. Medyo nakakatamad po kasi. At sinangkapan ko lang yan ng asin, ginisa mix, nilagyan ko po yan ng paprika, garlic powder, at saka paminta. Mas gusto ko pong nilalagyan ng paprika yung ating mga pinrito. Feeling ko po kasi para sa akin ay napakalasa ng pinrito pag may paprika po siya. So ay naglagay din po ako ng 2 itlog at 3 kutsara ng cornstarch. At i-marinate po natin yan ng 2 hours. Bumili din po pala ako ng hipon panahog sa ating gulay. May partner po na gulay yung ulam natin. Bali bahay kubo, char. Ayan, di ko po alam kung anong tawag dyan. Basta nakita ko lang po yan. Pero kinakain ko yan since bata. Inaalisan ko lang po yung gilid-gilid niya. Tapos ayan, ginisin na natin siya. Bawang, sibuyas, at pag nagisa na po ng mabuti yan, ay ilagay na natin yung kamatis. At igisa din natin ng mabuti yung kamatis. At pag gisang-gisa na po yung kamatis at hindi na siya ilaw, ay inilagay ko na po yung ating hipon. Ayan po yung lulutuin natin ngayon, bahay kubo, char pinakbet. Ayan, ginisa ko rin po pala dyan yung ating bagoong at inilagay ko na po yung bahay kubo vegetables natin. Tapos sinangkapan ko lang po ng konting ginisa at asin. So ayan, naglagay din po ako ng konting tubig at ayan lang po nating maluto at lumambot yung gulay natin. Luto na po. At after 2 hours, bago dumating si Rai Rai po, bago ko po iprito yung manok ay kinote ko po muna yan sa yung harina po, nilagyan ko ng ginisa mix, paprika at garlic powder. At habang nagpiprito po ako, dumating na po pala si Rai Rai. Ayan, galing yung birthday girl kay Tito Joven niya. Binigyan siya ng pambiling nuggets. At after po niyan ay kumain na kami ni Rai Rai. Ang sarap po ng gulay. Hindi ko yan ipagpapalit sa kahit ano pong klase ng ulam. Masarap po sana dyan, i-partner ay isda, galunggong, bangus, ganyan, kahit anong klaseng isda po. Kaso, yan po yung napili at request ng ating birthday girl. At pagkaalis po ni Rai Rai, papuntang school, ayan po, at Is inasikaso ko na po yung ating lumpiang Shanghai. Bali, nasangkapan ko na po yan. As you can see po, nagbabalot na po ako. Tignan nyo naman po kung gaano kadami ang laman ng ating lumpiang Shanghai. Bale, ginawa ko na po ngayon yan. Pa-order natin yan bukas. Food tray, ay food bilao, at saka nagpasobra po ako para pa-order pang merienda. Short, ano lang po, kwento. Dati po, nung first time po naming magtinda, Pasko, 4 kilos na lumpiang Shanghai, ako lang po yung nagbalot. Alam mo yung inaatake ka ng anxiety dahil alam mong kala mo hindi ka na matatapos sa ginagawa mo dahil sobrang binabalot mo. So, ayan po, fast forward pala, nakapaligo na po ako. At <laughs> natawa ako sa sarili ko. Magkokoryo tayo, char. Tuturuan natin ng sayaw yung mga bata. Hinahanap ko yung cellphone ko dyan. Ayan po, tinuturo ko. Na, <laughs> nasa camera pala. Ayan pala yung ginagamit natin. So, ayan po, nasa school na po tayo. Isa po yan sa binigay na talent sa atin ni Lord, yung pagsasayaw, char. So, ayan po mga kasawlo, may event po bukas sila Rai Rai sa school. Post Valentine's party. So, ayan po, hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!